Punto pong ito, ating pong makakapanayam sa linya ng ating komunikasyon upang magbigay sa atin ng pinakahuling update hinggil po sa bagyong Carina, ang tagapagsalita po ng uh, Office of Civil Defense, uh, Director Edgar Posadas. Sir, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po at magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, ma'am.
Alright. Um, Director Posadas, um, marami po ang naapektuhan po nating kababayan ito pong uh, bagyong Carina at ito pong habagat. Ano po yung mga critical areas na talagang nahagupit po nitong bagyong ito at ano na po yung response na naipabot po ng gobyerno?
Opo, kung pag-uusapan po natin yung most affected area, definitely po, kasi nag, uh, nakita naman po natin kung ano yung sitwasyon kahapon sa Metro Manila, ano po, uh, hanggang ngayon. So, nag, uh, ito pong buong Metro Manila kasi nag-recommend na po na uh, ilagay ito sa state of calamity at uh, kahapon po meron ding recommendation ang mga tinututukan po nating region ay ang four A at saka Region three po. Uh, of course, may, lahat naman po halos naapektuhan. But these are the uh, regions po na tingin natin ay uh, mostly affected po.
Director, this is Patrick De Jesus po. May nabanggit po kahapong data na walo na yung namatay, pero for clarification, ito nga po yung dahil pa sa bagyong Butchoy saka sa Habagat. Uh, particularly po sa bagyong Carina, meron na po bang napaulat na casualties po ang uh, Office of Civil Defense?
Ah, okay po. Ta- tama po yung ano, tama po yung inyong sinabi ano po kasi combined effect siya. Tama po yung official po natin account is seven, tapos may isa pa po tayong bineverify.
Mm.
Pero kahapon po dun sa pagpupulong natin na uh, kagabi, no, with uh, the regional director ng O C D four A po, uh, meron po siyang sinabi na meron pong uh, uh, meron pong uh, reported na mga nasawi sa Batangas at saka sa Rizal.
Mm. Mm. Okay.
Uh, bineverify, bineverify po natin yun para maisama po sa ating datos. At nakita ko rin po yung report kanina ng uh, O C D N C R. Meron din po silang reported na isa. Pero officially po, we have yet to verify. At kung sakasakali po, uh, yun po ay madadagdag dun sa numero ng ating, uh, ng mga ating mga casualties, sir.
So, Director, initially, ilan po yung bilang? Pwede na bang ma-disclose po? Director?
Director Posadas?
Opo, opo. Go ahead po.
Yes, Director. So, initially, ilan po yung bilang ng casualties po natin pertaining to Super Typhoon Carina? Pwede, kung pwede na po ito ma-disclose po ng O C D or until now is uh, under verification pa rin po?
Opo, uh, under validation po po kasi hindi pa nga po nakasama, sir, dun sa official report dahil uh, uh, hindi pa po natin na uh, uh, nakukumpirma. Uh, palagi po natin itong pinapaliwanag, uh, you have to bear with that, sir, no?
Yes.
Kasi ang uh, mga datos po ng O C D N D R M C ay ikinakabit po natin talaga dun sa disaster at hand. Kaya uh, nag-iingat din po tayo dahil uh, Uh, kailangan po na tama din yung ating mga datos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero tama po kayo, no? Yung uh, sinasabi ko po kanina, merong lima na uh, napaulat po sa probinsya ng Batangas at isa pong uh, missing sa probinsya ng Rizal.
Mm-hmm.
At meron din po sa, uh, may nakita ko po dun sa report ng N C R kanina, pero sabi ko nga po for verification pa din, may isa rin po silang nakalagay na casualty. So kung susumahin po natin, apat, uh, lima, tapos yung sa N C R ay pang-anim po. Tapos meron po tayong uh, isang missing from the province of Rizal.
Mm-hmm. Alright, so we'll uh, do a follow-up na lamang po regarding po that, Director Posadas. Now, sa inyo pong monitoring, Director Posadas, meron pa po ba tayong mga kababayan na nasa mga evacuation centers at kung mayroon po kayong bilang na mga nanaroon pa po sa mga centers po, sir?
Meron, meron pa po, Ma'am, Ma'am Dayan, no? Meron pa po. Uh, uh, we, meron po tayong, uh, yung bilang po natin dyan ay uh, yung latest po, no? As of uh, last night ay uh, meron pa po tayong nakataas na ninety-five na evacuation centers na pansamantala pong pinanunuluyan ng uh, eight thousand two hundred eighty-four na mga pamilya or thirty-five thousand eight hundred fifty-one na mga individual. At uh, meron din tayo, ma'am, no, na mga kababayan po na minabuti po nila na hindi na lang uh, manuluyan sa mga evacuation centers pero safe din sa mga safe na lugar po sa kanilang mga uh, kapamilya at mga uh, kaibigan po. At, uh, pero yung mga pangangailangan din po nila, minomonitor din po natin para kung may, kung, uh, may maitutulong tayo, ginagawa po natin.
Mm-hmm. So ito pong ninety-five evacuation centers, sir, covered po nito ang Metro Manila four A and three?
Uh, dito po, ma'am, uh, hindi pa po kasama ang N C R, no? Uh, isasama po yung sa report ngayon, uh, yung sa N C R, at uh, hinihintay po natin yun para maisama dito. Pero titingnan ko lang po kung makikita ko ngayon yung, uh, yung datos and then uh, sandali lang po. Uh, meron din po akong, uh, titingnan ko lang po ito kung ilan yung uh, nasa report po ng O C D N C R.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right.
Uh, ito po, uh, meron pong ano ma'am, uh, uh, number of E Cs uh, dito po sa uh, buong N C R, ang total po ay sixty-three, uh, catering to two thousand five hundred eighty individuals or eleven thousand five hundred seventy-three persons.
Okay.
Ito po ay as of uh, kagabi po, uh, late kagabi itong report na ito, ma'am.
Mm-hmm. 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 All right.
Director, kahapon nandun ako sa situational briefing na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at isa sa mga directive niya kahapon ay uh, ipagbigay alam dun sa mga residenteng malapit sa dam kapag nagpakawala na nga ng tubig itong mga dam na ito. Sa ngayon ba, Director, may mga additional areas ba na nadagdag na lubog ngayon sa baha dahil nga may ilang dam na yung nagpakawala ng tubig po?
Ah, hindi po ako privy dun sa numbers, ano, pero kanina po dun sa isang sinundan ko pong interview, nakita ko po nag-ulat po yung uh, from the high uh, dam uh, uh, dam uh, management po ng ng, ng PAGASA, ano po. At sabi nga po nila na abisuhan naman at uh, patuloy po nilang sinasabihan na uh, kung pansamantala ay talagang mag-ingat or lumikas dahil expected nga po yung uh, medyo malakas na tubig na pag, uh, na pag dahil po sa pag-release ng mga pagbubukas po ng mga gates. At uh, mapansin mo sir, tama po yung sabi niyo, ang sabi rin ng ating Pangulo, uh, hindi lang sapat na i-inform sila but uh, bigyan sila ng transportasyon at ilipat sila sa ligtas na mga evacuation centers pansamantala para ligtas sila hanggang uh, maging normal na uli at maibalik natin sila. And ayun po ang ginagawa natin ngayon. Tinututukan po natin yon, plus uh, minomonitor po natin yung sabi niya to map out yung mga komunidad na hindi mga medyo malalayo po, no, mga hard to reach uh, communities. To which he said, uh, doon natin itutok yung, uh, yung mga resources pa natin para uh, maibsan naman yung kanilang paghihirap, sir.
Mm-hmm. Alright, Director Posadas, may mga rescue operations pa rin ba as of the moment, yung mga na-stranded dahil sa baha?
Meron pa rin po at uh, nakikita rin siguro natin sa mga sa social media, pero not as uh, as uh, bad siguro po yung situation as last night and yesterday, kasi talaga po kahapon, aside from calls, marami rin pong mga pumapasok sa ating uh, sa atin ng mga requests for rescue, which uh, we were able to uh, uh, refer naman po. Meron tayong uh, unit sa O C D na siya pong nagpa-facilitate at uh, nagko-coordinate itong uh, pagre-rescue while prioritizing po yung mga kababayan natin na may mga special needs, yung may mga P W Ds, may sakit, matanda, bata, buntis. So, yun naman po. Pero ngayon po, wala na po tayong nare-receive so far, ma'am.
Mm-hmm. Kahapon na, Director, as, uh, as of yesterday nga, twenty-nine million pesos na yung naipamahaging tulong ng gobyerno sa mga apektado ng bagyo. Sa ngayon po ba nadagdagan po ito at ano-ano na po yung mga tulong na naipamahagi ng pamahalaan?
Um, marami po ito, no? Uh, una po, ang uh, mainstay po nito, sir, yung mga food and non-food items, no? Uh, pagkain po, ito po yung uh, under uh, the, our Vice Chair for Response and Early Recovery, ang D S W D. Uh, sinusuportahan po natin to ng mga non-food items like family packs, yung mga orange packs po namin, yung mga hygiene kits. Uh, at uh, kung kinukulang po sila sa sa bigas, uh, we also augment yung resources po ng O C D, uh, bigas po. Tapos uh, sa B A R M po, some uh, about a week ago, nung uh, kasi na, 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 nanalasa din po doon yung I T C Z at saka ito pong uh, Southwest Monsoon, uh, nam-, namahagi po ang D S W D sa pamumuno ni uh, Secretary Rex Gatchalian at saka ni uh, Secretary Lagdameo, Secretary Magno, uh, kasama po yung O C D B A R M, no? Uh, namigay po sila ng uh, assistance for uh, individuals in crisis, uh, crisis situations during A I C S.
Uh, kasama rin po yung pamimigay ng tulong dun po sa mga nasalanta yung kanilang mga bahay. O, kasama na po lahat-lahat yun dito. Uh, napaloob na po yun dito. Pero kung kakailanganin pa po, kahapon na nandun kayo, no? Nakita nyo that even D S W D has a, a still a big amount of uh, yung reserve uh, resources po. At ganun din po ang Office of Civil Defense at saka ang N D R M C. So uh, sa awa naman po ng Diyos, uh, meron po tayong resources at uh, this is to complement po yung mga resources ng mga lokal na pamahalaan, which uh, ngayon nga po medyo hindi na madalas silang humihingi. Kami na nga po nag-o-offer minsan. Pero that goes to show po na talagang uh, our L G Us uh, have gone a long way in terms of managing po yung mga affairs ng disaster, sir.
Mm-hmm. Alright, Director Posadas, may data na po kaya tayo, sir, tungkol po sa damages sa infrastructure and also agriculture dahil po sa bagyong Carina at Habagat?
Yung latest po natin, ma'am, sa agriculture, um, ito po ay uh, hindi pa po masyadong, uh, ano po ito, no? Hindi po ito masyadong final, but we have uh, uh, we have uh, noted po yung uh, halaga, no? We are uh, working closely with the D A po dito for the official figures. nine point seven million po uh, sa uh, agrikultura lang po ito dito po sa regions ng Mimaropa, Region six, Region nine, Region ten, and B A R M.
Mm-hmm.
But again, we have to con con uh, confer with the, the Department of Agriculture po na sila pong namamahala nito. And uh, i-update po din namin yung mga figures as, as soon as they come, ma'am.
Mm-hmm. How about sa infrastructure po, sir?
Sa infrastructure po, numbers lang po ang meron kami pero wala pa pong uh, uh, assessment sa ngayon, ma'am, because we are still uh, in the response phase. Uh, ito po ay fourteen na mga infrastructure, no, na uh, mababa pa po yung halaga ng damage na nakalagay dito, seven hundred thousand pa lang po.
Mm-hmm. Okay.
Director, bukod sa Metro Manila, may mga ilang lugar pa ang nagdeklara na ng state of calamity. Paano po ba ito makakatulong para sa mas mabilis na pagresponde ng mga L G U doon sa mga residente nilang apektado pa rin ng pagbaha?
Malaking bagay po yun, sir, no? Ang dalawa pong uh, na, na, na balitaan ko na nag, nagdeklara po ng state of calamity, ito pong mga probinsya ng Batangas at uh, uh, but, uh, probinsya po ng Cavite.
Okay.
Uh, ito po ay, uh, pero we have yet to receive po yung uh, yung uh, yung ating uh, yung uh, official report po patungkol dito.
Mm-mm.
Uh, importante po ito, sir, dahil uh, ito po ay uh, nakakatulong po dahil nalulusen up po yung uh, yung mga available resources, sir, para sa uh, pang pang-responde. Ano po? In, in other words, yung mga mas nagagamit po nila ng mas mabilis yung mga available resources nila. At uh, pag nakataas po ang mga state of calamity, and this is uh, in effect po for uh, base po sa ating uh, rules, no? Isang taon po ito or earlier kung halimbawa na-meet na natin yung uh, yung ating goal ng uh, rehab and recovery. Uh, isa rin po dito, nagkakaroon tayo ng mga pag-stabilize po ng mga presyo kasi nagkakaroon po ng price freeze sa mga areas na nakataas po yung state of calamity. And uh, definitely po kapag uh, uh, yun po yung ang, ang Metro Manila din po ay uh, nandyan na po yung recommendation nila for the declaration of a state of calamity and other nearby regions po. And uh, maganda po yan kasi in terms of resources talaga pong mas namomobilize natin, sir.
Director, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Carina pero mararamdaman pa rin nga natin yung epekto nito, pati na ng habagat. Paano pa rin po nakaalerto ang Office of Civil Defense at meron po ba tayong identified na mga isolated areas, lalo't yung directive nga po ni, ng Pangulo ay dapat maabot ng tulong yung lahat ng apektadong residente?
Ang maganda po dito, kagaya po sa probinsya ng Batanes, no, bago pa po dumating ito, nung uh, papatapos pa lang ang El Nino, uh, pumunta doon no less si Usec Nepomuceno po, ang ating Civil Defense Administrator, uh, of course sa pag-uutos din ni Secretary Teodoro as the chair of the N D R M C, para uh, magdala ng mga pre, mga goods, no, yung mga uh, food and non-food food items sa probinsya ng Batanes. Nagdala dala rin po tayo ng uh, mga generator sets. Ano po? Uh, yun po ang kagandahan ng uh, ng batas sa ngayon, yung ating pong G A A, kasi ina-allow po niya yung pre-positioning of goods, no? At yan po ang tinututukan ng Office of Civil Defense, uh, working closely with uh, the D S W D para make sure po na yung mga prepositioned goods natin ay nandun and enough, no? Yan din po ang sinabi ng ating Pangulo kahapon, sir, tignan yung inventaryo kung sapat pa ba. At uh, we are doing just that. So far naman po, okay pa tayo. And uh, yun pong uh, sinasabi niyo mga, mga isolated uh, areas, so we are still uh, uh, monitoring po. Sa ngayon po, wala naman pong uh, uh, nababalitaan tayo or naiulat sa atin na uh, talaga pong uh, isolated sila. But just the same po, uh, dahil yan po ang pag-uutos ng ating Pangulo, we are complying with that. At uh, pa- para nga po i-complement yun, uh, ang, ang inyo pong N D R M O C ay naka-red alert dito sa Camp Aguinaldo. Uh, ang epekto po ni Carina ngayon ay mararamdaman sa bandang uh, norte po, no? Sa, sa extreme northern Luzon at saka sa Batanes area.
So uh, ito po ang naka-red alert po ay ang ating mga regional uh, operation center sa Region one, sa, dito po ay sa Ilocos Region, Region two sa Cagayan Valley, sa Mimaropa, sa B A R M at uh, sa N C R po dito sa National Capital Region. And of course, ang uh, ating pong N D R I M O C sa Camp Aguinaldo.
Opo. Okay. Well, on that note, maraming salamat po, Director Edgar Posadas ng O C D. Salamat po sa inyong panahon dito po sa Rise and Shine Pilipinas. Thank you, sir.
Maraming salamat po at magandang umaga po.